Ang Saudi Arabia ay sentro ng relihiyong Islam sa Middle East. Dito makikita ang dalawang bagay na sagrado para sa mga Muslim. Ang Saudi Arabia at Israel ay merong peace treaty na binubuo bago pa man maganap ang digmaan sa pagitan ng Israel at ng Hamas. At nang magsimula ang digmaan sa pagitan ng Israel at ng Hamas noong October 7, maraming pagkakataon na kinundina ng Saudi Arabia ang ginagawa ng Israel sa Gaza, maging ang Ehipto ay kinukundina rin ang ginagawa ng Israel. Subalit hanggang kundina lang ang mga bansang ito at hindi nagpapadala ng mga troops upang labanan ang Israel sa Gaza. Ang Saudi Arabia at Ehipto, kapwa mga bansa na ayaw tumanggap ng mga refugees mula sa Gaza. Ganon din ang Ehipto, meron silang pinangangalagaan na 40 peace treaty sa pagitan ng Israel. Noong tanungin ito kung bakit ayaw nilang tumanggap ng refugees mula sa Gaza, ay napakasimple lang ng sagot nito. Ayon sa kanila, ayaw nilang madamay sa gulo ng Israel at ng Hamas. Dahil kapag nagpapasok sila ng refugees mula sa Gaza, maaaring makapagpapasok sila ng miyembro ng Hamas. At kung makapasok na ang Hamas sa kanilang lugar, ay magiging target sila ng Israel. Sapagkat determinado ang Israel na pulbusin ang Hamas, lalong-lalo na ang mga lider nito. Isang magandang halimbawa rito, unang linggo ng January 2024, napaslang ang isa sa mga top commanders ng Hamas na si Saleh Al-Aruri at nangyari ang pagpaslang sa kanya hindi sa Gaza kundi sa Lebanon. Maraming infrastructures ang nasira sa Lebanon. Ito ay dahil sa airstrike na isinagawa ng Israel. Marahil tama ang ginawa ng Ehipto upang maprotektahan ang kanilang bayan at ayaw ding masira ng Ehipto ang kanilang pinangangalagaang 40 peace treaty sa Israel. At ganun din ang Saudi Arabia, ayaw nitong tumanggap ng mga refugees mula sa Gaza dahil ganun din ang kanilang rason. Ang Kingdom of Saudi Arabia ay napakahalaga para sa mga Arab countries sa Middle East. Sa nagpapatuloy na bakbakan sa pagitan ng Israel at ng Hamas, maingay ang ibang mga bansa kung sino ang kanilang kakampihan. Napaka-bold ng United States of America, ng France, Germany, Norway at marami pang mga bansa ang sumusuporta sa Israel. At maliwanag din na meron din namang mga sumusuporta sa Hamas, gaya ng Iran, ng Russia at ng China.
Bagamat tikom pa ang bibig ng Russia at China, subalit maliwanag na sinusuportahan nito ang Iran. Ang Iran naman ang sumusuporta sa tatlong militanteng grupo sa magkaibang bansa tulad ng Hezbollah sa Lebanon at ng Houthis ng Yemen at ito ngang Hamas sa Gaza. Kapwa ito sinusuportahan ng Iran na siya namang sinusuportahan ng China at sinusuportahan din ng Russia. Habang maingay ang maraming bansa kung sino ang kanilang susuportahan sa giyera sa pagitan ng Israel at ng Hamas, merong isang bansa sa Middle East na tahimik at hinihintay kung ito ay magsalita. Hindi rin ito nagsasalita kung sino ang kanyang kakampihan sa ginagawang agresyon ng Houthi sa Red Sea. Nitong nagdaang araw ay nagpahayag ang mga royals kung sino ang kanilang kakampihan at kung sino ang kanilang tatalikuran. Maraming mga Arab countries o mga Muslim countries na umaasa na kapag magsalita ang bansang ito, ito ay papanig sa kanila sa kadahilanan na ang bansang ito ay Muslim din. Subalit, nang magsalita ang Saudi Arabia, ikinagulat ito ng maraming Muslim countries at ng buong mundo. Marahil ay hindi mo paniniwalaan o ikakagulat mo ang pahayag ng Saudi Arabia kung sino ang kanilang kakampihan. Napakainit na ng sitwasyon sa Middle East. Ito ay nagsimula noong October 7 at hanggang sa panahong ito ay nagpapatuloy pa ang napakainit na bakbakan. Ang naturang bakbakan ay hindi lang nagaganap sa Gaza, kundi ito ay gumagapang na rin papunta sa ibang lugar gaya ng Lebanon at sa Red Sea. Tumitindi pa ng tumitindi ang bakbakang ito sapagkat galit na galit ang maraming miyembro ng Hezbollah at ng Hamas at maging ng Houthis sapagkat marami sa kanilang mga leaders ay unti-unti nang napapaslang. Nitong nagdaang araw ay meron na namang pinuno ng Hamas ang napatay sa Beirut, Lebanon at ito nga ay si Saleh al-Aruri. At maging ang militanteng grupo ng Lebanon na Hezbollah ay meron na rin silang pinuno na napaslang. Ito nga ay si Al-Tawil. At galit na galit naman ang militant group na Houthis sa Red Sea sapagkat pinalubog ng US ang kanilang mga barko na ginagamit na pang-atake sa mga merchant vessels na dumadaan sa Red Sea. At maliban sa pagpapalubog ng kanilang mga barko ay nalagasan sila ng 10 mga members nito. Nagpadala na ng 10 warships ang India, drone at maging surveillance airplane ay ipinadala na Maging ang Pakistan ay nagpadala na rin at nagpapatrolya sa Arabian Sea. Ganon din ang Singapore at Sri Lanka, warships ng United Kingdom, warship ng France at warship ng United States of America ay nagkalat sa Red Sea. Ibig sabihin ay talagang napakainit na ng sitwasyon sa Middle East. Maging ang Iran ay nakakaranas din ng kahirapan sapagkat nito lang nagdaang araw ay binomba naman sila ng ISIS. Pinagbintangan ng Iran ang US at Israel, subalit nagkamali ito dahil umamin ang ISIS na sila ang may kagagawan sa naturang pagsabog sa Iran. Hindi rin maikakaila na marami din sa mga sundalo ng Israel ang napaslang at maging ang mga tangke ng Israel ay napasabog din ng Hamas. At maging ang Hezbollah ay nagpapalipad ng daang-daang missile patungong Israel at nai-intercept naman ito ng Iron Dome ng Israel. Marami ding sibilyan ng Israel at maging mga soldiers nito ay sugatan dahil sa ginagawa ng Hezbollah. Kaya naman, galit na galit din ang Israel at hindi binabaliwala ang ginagawa ng mga umaatake sa kanila at agad itong nagre-reply. Napaatras naman ng maraming kilometro ang Hezbollah dahil sa ginawang pagganti ng Israel at ito nga ang sanhi kung bakit namatay ang isa sa mga leaders ng Hezbollah. Nadiskubre naman ng Israel ang pinakamalaking pagawaan ng rockets sa Gaza Strip. Hindi rin maikakaila na maraming mga sibilyan sa Gaza ang nadadamay sapagkat ginagawa silang human shield ng Hamas. Naglabas din ng listahan ng mga napaslang na IDF ang Israel. Ito ay upang magbigay pugay sa mga sundalong ito. At nitong nagdaang araw lang, gumawa ng isang pinakamalaking pag-atake ang Houthi sa Red Sea. Ito na ang ika-26 na pag-atake ng Houthis mula noong November. Inintercept naman ng United Kingdom at ng US ang ginawang pag-atake ng Houthis. At dahil sa kaguluhang ito, nahihila ang ibang mga bansa na sumali sa naturang giyera laban sa Israel, gaya ng Yemen, Lebanon at ang Syria. Habang maingay ang mga militant group na nasasakop sa mga bansang ito kung sino ang kanilang kakampihan at maliwanag na kanilang kinakampihan ang Hamas, meron namang isang bansa sa Middle East na bagamat kinundina ang ginawang pag-atake sa Gaza ay hindi naman ito nagsasalita kung sino ang kanyang kakampihan. At ito ay ang Saudi Arabia. Nagulat ang buong mundo, maging ang mga Arab countries sa pahayag ng Saudi Arabia sapagkat ipinahayag ng Saudi Arabia na sila ay kakampi na sa Israel.
Tama ang iyong narinig, sila ay papanig sa Israel. Marahil ay hindi ito paniniwalaan ng karamihan, lalong-lalo na kung ang magbabalita ay mula sa kanluran or west tulad na lang ng Amerika at ibang mga bansa. Ngunit papano kung ang official website na pinagmamalaki ng mga Muslim ang mismong nagbalita na ang Saudi Arabia nga ay kakampi sa Israel? Ito ay ibinalita ng Hindustan Times. At hindi lang ang Saudi Arabia, maging ang Riyadh ay open sa isang talk for normalization of Israel and Gaza. Nagulat dito ang Arab world sapagkat hindi nila ito inasahan dahil sino ba naman ang kakampihan ng Saudi Arabia kundi ang kanyang kapwa Muslim. Subalit nagkamali sila ng iniisip dahil tuluyan na itong nagpahayag na sila ay susuporta sa Israel. Kinumpirma naman ito ng BBC. Ayon sa Crown Prince ng Saudi Arabia ay interesado ito na magkaroon ng deal sa Israel pagkatapos ng giyera nito laban sa Hamas. Ayon sa Crown Prince ng Saudi Arabia, every day we get closer to normalizing ties with Israel. Ikinagulat ito ng maraming Muslim sapagkat ang Saudi Arabia ay isa sa mga inaasahan ng Arab countries dahil kapag nakipagkaisa ang Saudi Arabia sa Hamas, sa Hezbollah at sa Houthis ay napakalaking problema nito sa kampo ng Israel. Subalit, baliktad ang nangyayari. Sinabi ni Prince Khalid bin Bandar sa BBC na kahit nagkakaroon ng casualties dahil sa ginagawa ng Israel sa Gaza, ay willing pa rin ang Saudi Arabia na makipagkaisa sa Israel pagkatapos ng gyerang ito. Ang Saudi Arabia ay leader ng Arab and Islamic world. Noong 1948, hindi nito formal na tinanggap o nirecognize ang establishment ng Israel. Subalit, bago sumiklab ang digmaan sa pagitan ng Israel at ng Hamas na nagsimula noong October 7, ay meron palang usapan ang Israel at Saudi Arabia para sa isang peace treaty. Nagsasagawa sila ng diplomatic ties. Ayon naman sa Crown Prince ng Saudi Arabia na si Mohammed bin Salman, importante din sa mga Palestino na mamuhay sila na may kalayaan at walang hidwaan sa katabing mga lugar. Marami ang hindi makapaniwala at marami din ang nagsasabi na ito ay isa lamang fake news. Marami ding mga Muslim na Pilipino ang hindi makapaniwala rito dahil ang kanilang expectation ay papanig ang Saudi Arabia at Iran sa Hamas o sa Houthi o sa Hezbollah dahil nga Muslim ang Saudi Arabia at Riyadh gaya ng Iran. Ito ay isang patunay na hindi lahat ng mga Muslim ay merong terroristic mind. Marami sa mga Muslim na bukas ang kanilang pag-iisip at hindi basta-bastang kakampi.
Ayon sa Riyadh at Saudi Arabia, open sila for normalization with Israel. Ano ba ang ibig sabihin ng normalization? Ang ibig sabihin nito ay gagawin nilang normal ang relasyon nito sa Israel. Walang alitan, walang gulo, kundi magkaibigan. Pag sinabi nating magkaibigan, kasama na riyan ang investment agreement. Hindi lang investment at maging defense system nito ay magiging kasama sa normalization ng dalawang nagkakasundong bansa. Marahil ay marami ang hindi makapaniwala rito at madaling sabihin ang salitang fake news. Bago kayo magalit sa channel na ito ay hinihimok kita na magsagawa ng research, lalong-lalo na sa mga Muslim sites gaya ng Al Jazeera. Ang balitang ito ay hindi lang ibinalita sa BBC, hindi lang rin sa Hindustan at maging sa Al Jazeera. Ayon sa report ng Al Jazeera, kung ito ay maganap na ay mawawalan ng restriksyon ang pagbibenta ng anumang mga armas mula sa Israel papuntang Saudi Arabia at ganon din sa Saudi Arabia papuntang Israel dahil nga magkakaroon ng normalization. Kung kayo ang tatanungin, mga kaibigan, ano ang inyong masasabi tungkol sa balitang ito? Gamitin ang ating comment section para sa inyong mga opinyon. Hanggang dito na lang ang videong ito. Maligayang araw sa inyong lahat. Saan man kayo dako naroroon sa mundo ngayon, mag-ingat po kayo. And thank you so much for watching. May God bless you. Goodbye.